Meron pong dalawang magnanakaw dito sa labas. Hindi nila alam, nandito kami sa loob. Ayan oh.
Ayun oh. Sino yan? Naku, hindi ko kilala yan.
Naninigarilyo po.
Hindi yata tag...
Ang tibay ng magnanakaw na to.
Diyan pa nag-usap-usap ah.
Nag Diyan pa tal oh. Nani- nagtuktok pa na sigarilyo talaga, di ba?
Yon, so nandito na yung Tondo Gang. Kulang pa kami. Magre-recording kami. So, word up mga kaibigan, ngayong araw ay recording day pero nagpadala muna ang Explosive Burger SJDM sa amin para may merienda ang Tondo Gang.
Pre, solid.
Pasabog.
May pinya pa oh. Pang.
Ah, alo, ano yan? Aloha yata yan.
Aloha. Solid.
Iba-iba, iba-iba, sorted.
Ayun yung pinya tubo.
Pinya tubo. At yun na nga, maya-maya lang dumating na si Basilio at si Smugglaz ay tuloy-tuloy pa rin na nagsusulat para lagyan ng hook ang napakagandang kanta. Ayan ha, nakita nyo, nag-record na agad si Kuya Dave.
Iusag mo na lang, Fleck.
Sige, sige, sige.
Mga humarang na di na.
Tumahimik lang. May kausap ako.
Nagtatampo.
Kala nagtatampo ko kasi yung verse ko.
Inalis.
Hindi, ang plano naman kasi dyan, sa mga susunod na, ko, na verse, pwedeng yung apat naman na iba na hindi nag-rap dyan, yung dun sa kabila.
Hindi, ang problema kasi tatlong chorus to.
Okay na yun. Tsaka paano ko papasok yun pag ako na?
Ah, ilang chorus ba?
Tatlo.
Di ba?
At saka mas Paano magiging tatlo yan?
At yun na nga ba, nagre-recording kami, biglang may nag-pop up sa notification. Labas na agad yung battle ni Mot at J Black. Mapanood nga.
Pawaskol ba? Ra, ra, ra! Sige sagpangan! Matira mayaman! Tapos una kong kalaban!
Dito, maraming judge.
Naman pala si Paksiw ang magiitang irang buwang.
Nyo, mga comment mo. Kahit si J Black.
Round, round 1, J Black.
Talagang gawin yon. Malakas ba na estilo? Oo. Kaso ang tanong, kung
Ilan, ilan, patingin.
Sa gilid Ikot yung
Alam mo yung sa junk
Ilan, ilan?
bakal. Alin?
Alam mo yung sa junk shop yung may nilalagay na bakal.
Okay.
Wala ba kayo dyan?
Ayun ay zero ulit oh. Isang papa lang yan. Zero. O, pag dalawa. Dalawang ikot, mix.
Dalawa ikot.
Marami.
Ilang kilo ka? Dalawa. Dalawang ikot.
Ah, ZNZ Biryani, maraming maraming salamat. Ah, pinakain mo ang ah, Batang Tondo, mga Batang Tondo ng Batang Quiapo. Number one ka talaga. Thank you, thank you. Nagpadala rin pala ang kusina ni Nanay Conching. Maraming maraming salamat po. Yan, isa yan sa the best na kinakain na namin dito sa SJDM.
Nanay Kunching. Salamat po.
I-search nyo lang ha, kusina ni Nanay Conching.
Meron pong dalawang magnanakaw dito sa labas. Hindi nila alam, nandito kami sa loob.
Ayan oh.
Ayun oh. Sino yan? Naku, hindi ko kilala yan.
Naninigarilyo pa.
Hindi yata tag...
Ang tibay ng magnanakaw na to.
Diyan pa nag-usap-usap ah.
Na, diyan pa tal oh.
May Bernabe na daw eh.
Nani, nagtuktok pa na sigarilyo talaga, di ba? Kalmadong magnakaw eh, oh. Di ba?
Etong isa, sino to?
Yung isa mukhang, dito pa nakipag-video call, oh.
Gulat siya eh. Ano ba yan?
Grabe mga magnanakaw na to, oh. Puta, kampanteng kampante, oh.
Oh, ngumingiti pa.
Ah, grabe magnanakaw eh, oh.
Wala siya eh.
Kalmadong kalmado eh, oh. Ano kaya unang kukunin ko rito? Oh, mukhang daming gamit dito, ah. Mukhang maganda tong motor, ah. Kaso hindi ko abot to. Ikaw, anong kunin mo? Yan na, pre.
Boss Toyo, magkano mo kukunin to sopa?
Ang ganda ng mga gamit dito. Marami tayong makukuha dito. Eto, magkano kaya tong ganitong GB box? Oh, ganda na ito ah. Ayos tong GB box na to ah. Kasya sa Rusi ko to.
Rosie.
Mamaya, yayariin ko to. Chat ko lang yung mga kasama ko magnakaw.
Kahit lumaki pinag Uminit man sa... Yeah!
Buhay, lahat ng may gawa sa bless. Ah, di ba?
Ready? Ah, practice lang, practice.
Okay ba yun?
Busingero na kayang sumuntok habang nakapakyo.
Para na
Daliri magkakayakap.
Para ba?
Manghihina ka.
Daliring magkakayakap.
Sobrang ano mo, no? Sobrang ano mo sa poetic, no?
Poetic mo. Kapag nadampian ka sa pisngi ng daliri kong magkakayakap.
Na nasa loob na, na, na nababalot ng ispo.
Esponga!
Ano yun? Ano yun?
Sponge.
Ah, Tagalog?
Pob.
Oh, esponga!
Katas. Dapat ganun eh. Kung is...
Kapag si Jonas ang kakontentan mo, talagang bastos ang mga lalabas.
Yo, this is Tondo Gang from Batang Quiapo. Maraming salamat nga pala sa Shield C Plus at sa Himas Himalayan Liniment Oil.
Himas, Himalaya, Liniment Oil.
Thank you. Shout out sa inyo.